N B I Bacolod City may ginauyatan na nga pangalan nga posible amo ang tawo nga gin-chop-chop ang mga parte sang lawas nga ginbilin sa gwa sang ila opisina. Biktima ginatumod nga isa ka drug personality. Yaring balita ang aton gintutukan. Padayon nga gina-verify sang N B I ang ginauyatan nila subong nga pangalan sang posible tawo nga gin-chop-chop kag ginbilin ang mga parte sang lawas sini sa atubang sang talatapan sang N B I sa Bacolod City sang nagligad nga Marso uno. Sunod sa N B I Bacolod City, may informant nga naghatag sa impormasyon sa ila nga isa ka drug personality sa syudad ang nagapanag-iya sang utod nga dalunggan, kamot kag tiil nga ginsulod sa paper bag kag may nakaapid nga pangalan sang N B I agent kag isa ka ginaalegar drug lord. Ginakontak na sa opisina ang pamilya sa ginaalegar drug personality.
May na-receive kaming information na drug personality yan eh. I-verify pa namin yan. Uh, so we cannot disclose the any name pa uh, pending verification.
Nagdesisyon ang N B I Central Office nga magpadala sang technical team agud mag-examine sa mga utod nga lawas sang tawo. Magluwas sa tag-iya sa mga utod nga parte sang lawas sang tawo, isa man sa ginatutukan kung sino ang nagbilin sini. Suno sa kapulisan, bangod na tiyempuhan nga nakapatay ang C C T V sang N B I antes nasapwan ang mga parte sang lawas sang tawo. Ang mga C C T V malapit sa lugar na lang ang ilang nga ginalauman nga makabulig sa kaso.
More than fifty percent na gina-backtrack na namon ang mga possible nga C C T V. Kaya nga aton kita ni Hope ang ila nga C C T V. Nag-shift ta sa establishment sa Piyak to determine nga kung may maglabay.
Kinahanglan pa suno sa kapulisan nga ma-verify kung babayi o kung lalaki ang gin-chop-chop nga lawas kag kung mag-match ang D N A sa mga utod nga lawas sa isa lang katawo. Kalabanan sang kaso sang pagsapo sang utod nga parte sang lawas sang tawo sa syudad ang nagapabilin nga wala masulba. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, One Western Visayas.